Nakakapagod na, Kim Chiu, nalungkot sa matinding baha sa Cebu. Ipinahayag ng aktres na si Kim Chiu ang kanyang kalungkutan sa naging epekto ng bagyong Tino sa kanilang lalawigan na Cebu matapos itong salantahin ng malawakang pagbaha. Ani Kim, nakakabahala ang nangyari dahil matagal nang hindi nakaranas ng ganoon kalaking pagbaha ang Cebu. Ang daming nangyayari ngayon sa Cebu and then nagkaroon ng baha for the very first time after so long, so nakakabahala din syempre and yun sana last na yun na sakuna kasi parang ang dami ng pinagdaanan ng Cebu. Ani Kim sa exclusive interview ng Philippine Star. Sana wala nang mangyayari sa Pilipinas. Ang hirap na, nakakapagod na, dagdag niya. Matatandaang naging viral kamakailan si Kim matapos siyang makita bumibili ng mga construction material na siya mismo ang nag-donate para makatulong sa mga nasalanta. Ayon sa aktres, mas pinili niyang siya na mismo ang bumili ng mga materyales dahil sa kawalan na niya ng tiwala sa gobyerno. Samantala, naikwento ni Kim Chiu ang karanasan niya sa shoot ng serye niya sa Cebu. Ilang beses daw silang nakaranas ng aftershocks habang nag-show shoot dahil nilindol ang nasabing syudad. Dumating daw sa puntong halos mapraning na rin silang lahat. Nang matanong naman kung siya yung tipong aamin o gagawa ng alibi kapag na-put on the spot o trouble, ipinokus muna niya ang sagot sa kanyang love team partner na si Paulo Avelino. Aniya, si Paulo raw yung tipo ng taong forward thinker o naa-anticipate agad ang mga bagay-bagay. Kumbaga, kung nasa level one pa lang siya ay nakaabot na ito sa level seven. Carry rin daw nitong magsinungaling para lang isave siya sa sitwasyon. Hirit naman ng kibitzers, si Paulo pala ang susi sa mga lihim ni Kim. Pagbibiro naman ni Paulo, si Kim daw ang klase na gagawa ng alibi para masave ang sarili sa mga pangyayari. Pag na-late raw ito sa set, manunuhol umano ito sa pamamagitan ng pagdala ng pagkain. Samantala, awang-awa si Kim Chiu sa sinapit ng maraming kababayan niya sa Cebu City dahil sa hagupit ng bagyong Tino. Sinabi ni Kim na hindi naman naapektuhan ang mismong lugar niya sa probinsya ng Cebu pero nadurog ang kanyang puso sa sinapit ng kanyang mga kababayan. Sana magawa na lahat ng dapat gumawa ng paraan para hindi na maulit, sabi ni Kim sa panayam sa kanya. Sa amin, hindi naman binaha. Pero it is the first time nangyari sa amin sa Cebu nagkaganoon na kalalang baha. And sino na naman sisihin natin? Tanong ni Kim. Grabe naman talaga ang sinapit ng mga taga Cebu dahil matapos ang matinding lindol, binaha naman sila. Dahil dito, umapila ang aktres na bigyang pansin at ayusin na ang mga problemang dulot ng mas tumitinding sakuna.